Good morning. Oh, ayan oh. Ang dami na rin <coughs> bunga. <clears throat> Ang lalaki na, maraming malalaki oh. <clears throat> Tubo lahat yung tanim ni Father saka ni Brad. Oh. Ayun oh. Oh. Yung iba bansot, pero iba lalaki naman, okay naman, ang ganda. Oh, kailangan lang to suportahan ng dilig. Madami-dami. Sili, recover na lang ang sili. Good morning. Hi.